Magandang umaga po sa ating lahat. Mga minamahal na kapatid, magsitayo tayong lahat at iwagayway natin ang ating mga panyo bilang pagsalubong sa imahe ng Birhen ng Bayan ng San Mateo, Nuestra Senyora de Aranzazu, Abe, Birhen ng Bayan ng San Mateo, Abe, Abe, Patrona Laban sa Kalamidad, Abe, Viva Nuestra Señora de Aranzazu. Viva, viva la Virgen. Ating pong ang pambungad na awit.

God you are amazing and I'm gonna popanna Oh yeah, oh yeah you love it me Oh yeah, oh yeah you love it me Oh yeah, oh yeah you love it me Ang lan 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 Ang, birgen, ang na, ng westra de ang patrona ng hilagang Rizal

कबाई बदा में बदमे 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 Nan nan ang mapaghimalang ng birhen ng Bayang San Mateo Nuestra Senora de Aranzazu

Oh yeah I'm in the name of papa na Oh yeah baby love it me Oh yeah baby love it me Oh yeah baby love it me

Amen. O Mahal na Birhen ng Aransasu, ina ng Diyos at aming ina, ikinalulugod at ipinagkakapuri namin ang pagdalaw mong ito sa aming simbahan at dambana. Nagsusumamo kami sa iyo na patuloy mong arugain itong aming komunidad sa iyong makainang pagmamahal. Igawad mo sa amin, Inang Sinisinta, ang iyong pagpapala. Basbasan mo kaming lahat sa komunidad na ito at huwag mong itulot na kami ay magawa, magawa ng anumang ikalulumbay mo. Kami na nagpapasakop sa iyong pagkakandili ay nagtitiwala na kami ay makasusumpong ng abot-abot na biyaya mula sa iyo. Aming ina at reyna sa pamamagitan ng Heso Kristong aming Panginoon. Amen. Panalangin sa karangalan ng mahal na Birhen ng Bayang San Mateo, Nuestra Señora de Aranzazu, ama naming makapangyarihan at walang hanggan, sa pagbubunsod ng Espiritu Santo, minarapat mong matagpuan ang Birheng Maria sa kabundukan ng Alonya sa Onyate, Espanya, at mahayag bilang Birhen ng Aranzazu sa iyong hindi matatarok na karunungan at dakilang kapasyahan. May mong makilala siya ng sambayan ng Pilipino at maging tanging tagapagtanggilik ng bayan ng San Mateo. Pinupuri at pinasasalamatan ka namin sa pagluloklok mo sa kanya bilang mahal na birhen ng bayang San Mateo. Siya na aming ina at reyna, aming tulay sa iyong bugtong na anak na si Jesus ay hinirang mong maging tagapamahagi ng mga biyaya at pagpapala na kinakailangan namin sa buhay na ito. Higit na wa naming maranasan ang iyong kagandahang loob at pagmamahal sa pagpapaunlak ng aming kahilingang ito. Umaasa kami na sa tulong ng kanyang panalangin kami ay magiging marapat na magtamo ng aming hinihingi sa pamamagitan ni Heso Kristo ang aming Panginoon. Amen. Nuestra Senyora de Aransasu, panalangin mo kami. Mga minamahal na kapatid, awitin natin ngayon ang Salve Regina bilang pagbibigay karangalan sa ating mahal na ina, ang pintakasi at patrona ng Bayang San Mateo, Nuestra Señora de Aranzazu tumayo po ang lahat. Salve Regina. you Ora pro nobis sancta Dei genitrix. Ut dignimis di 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 amor pro di nobis Christi. Christi. Manalangin tayo. O Diyos, na makapangyarihan at tulang hanggan, inihanda mo ang kaluluha at katawa ni Maria, malulhating birhen at ina, sa pakikipagtulungan ng Espiritu Santo, Upang maging karapat dapat nasisidlan ng iyong bugtong na anak, ipagkalob mo na kaming nagagalap na gumugunita sa Kanya. Sa pamamagitan ng Kanyang mga panalangin ay maipag sa lahat ng pangkasalukuyang kasamaan at walang hanggang kamatayan. Sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Ah. Manatili nawa sa atin ang tulong ng may kapal. Amen. Amen. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! po muna po ang lahat. Ang susunod po nating misa ay sa ganap na alas 12.15 ng tanghali. Welcome po mga mga galing sa sa simbahan ng sa school, sa kanyang, Extra Senyora de Ransasu. salamat po <tipos> ko, sa, sa kami ay sasama kami ay aawit ng sa ni Yesu.